Ipinagmalaki naman ni Pangulong Benigno Aquino III sa kanyang huling State of the Nation Address o SONA kahapon ang modernisasyong inumpisahan ng kanyang administrasyon sa Armed Forces of the Philippines o AFP. Ito ang balita ni Rosalie Coz.
Isa ang video ni June Perry ng Philippine Air Force sa mga nagpatotoo ng nagawa ng Administrasyong Aquino para sa sandatahang lakas ng Pilipinas. Sa kanyang ika-6 at huling SONA, inisa-isa ni Pangulong Aquino ang mga bagong kagamitang na-acquire at balak pang bilhin para sa AFP.
Sa kabuuan po, may 56 na tayong proyektong natapos para sa modernisasyon at may 30 pang tayong inaprubahan. Ikumpara ninyo ito sa 45 na proyektong natapos ng tatlong administrasyong nauna sa atin.
Ayon sa dating Pangulo at AFP Chief of Staff na si Fidel V. Ramos, marami pang maaaring magawa ang Administrasyong Aquino para sa seguridad ng bansa. Dapat ding ipagpatuloy ng mga susunod na administrasyon ang mga nagawa na ng kasalukuyang Pangulo ng bansa.
Continue on the gains, no matter how small, and do not go back to square one in the next administration. Let us keep going up and up and up and up and up. That is the way the nation should go.
Binigyan naman ni dating Philippine Navy officer at ngayon chairman ng Senate Committee on National Defense and Security na si Senador Antonio Trillanes IV ng 8 out of 10 points si Pangulong Aquino pagdating sa AFP modernization. Anya, ramdam ang mga ginawa ng pamahalaan para sa kapakanan ng mga sundalo.
The highest point yun sa Armed Forces kasi nakita ko talaga yung pagbabago sa kultura, dun sa modernization, yung mga bagong gamit, tapos yung pagpaalaga niya sa mga sundalo at pulis, nandoon talaga.
Para naman sa chairman ng Philippine Government Peace Panel na si Professor Miriam Coronel Ferrer, matagal nang dapat na natutukan ang pagsasamoderno sa AFP. Wala rin anyang problema kung nagawang pagsabayin ng Administrasyong Aquino ang usaping pangkapayapaan sa MILF at ang issue sa modernisasyon ng sandatahang lakas ng Pilipinas.
Alam nyo, ang Armed Forces ay talagang pang-external defense, pero dahil sa habang panahon ang ating mga problema ay internal conflict. Ngayon, kung ma-solve natin yan isa-isa, ngayon yung MILF, sana susunod yung CPP-NPA, ibig sabihin makakatutok talaga yung Armed Forces natin sa external defense. At
Rosalie Coz, UNTV News, Worldwide.